Mapagpalang araw po sa ating lahat. Combati Heneral po ang inyong kaantingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana na po paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Bali mga kaantingero, may ginawa na po tayo dito. Kung tawagin namin dito sa Mindanao, ay hose ng abantero. Kung sabihin natin abantero mga kaantingero, ang pamaraan kasi noon ng gobyerno, meron silang ginagamit na parang civilian volunteer na panahon ng digmaan, sila ang nangunguna sa gera. Tapos mga kaantingero, kadalasan kasing gamit noon mga kaantingero, kung hindi yung bandoler, ay itong hose bilang kanilang panangga o pandipinsa na nilagyan ng mga orasyon. Ang sa atin naman ginawa ngayon mga kaantingero ay special request ito ng ating kasamahan na magpagawa siya ng round 99 na formula gawing hose belt. Kaya ganito po ang nangyari mga kaantingero sa kanyang dapat sa garapan ng round 99 ay nilagay natin sa hose kasi pagkat na-explain na rin niya ni Commander Aguila na yung round 99 na formula pwede sa bao, pwede sa bote de gera at pwede rin sa hose. At yan po mga kaantingero, at abangan niyo po kung paano ko yan ikinasa. Mga kaantingero, narito na po lahat ng kagamitan sa ating gagawing espesyal na pagkasa nitong belt o hose na gawa mula sa formula ng round 99. Isa sa ating kaibigan ang nagpagawa nito ayon sa kanyang kagustuhan. Habang may oras pa po mga kaantingero, sapagkat medyo busy po mga kaantingero. Yan po. Ang materyales po natin gagamitin ay yung tinatawag naming gasoline hose. Tapos, clip. Ito ang magiging right niya o sa ito ang sa right at ito ang sa left na clip. Tapos, electrical tape para dito mamaya pag malagay natin itong clip. At meron naman tayo dito gunting para sa formula na ating igugupit itong formula ng round 99. At meron tayo ditong kandila para mamaya nito pagdikit natin ito para hindi lalabas ang kanyang langis. At langis ng bao ng niyog na walang mata yung ating lalagay. At mga iba't ibang uri ng mga kahoy may bertod o tinatawag namin dito ang kahoy gerero. At yung mga maliliit na mutya na kasyang ilagay dyan sa ating gagawing hose mga kaantingero. At pupuntahan muna natin yung aking ilalagay na langis. Kunin muna natin. Narito po ang langis mga kaantingero na ating ilalagay pag mailagay na yan sa loob itong hose ang ating formula ng round 99. Langis mula sa bao ng niyog na walang mata o tinatawag namin dito sa Mindanao na may sekreto kaming ibinabad na uri ng kahoy dito para mas lalong lumakas ang kanyang bisa. Okay mga kaantingero, ipagrolyo ko lang itong mga orasyon at mamaya mga kaantingero, papakita ko po sa inyo pag bago lagyan ng langis. Mga kaantingero, abang-abang na lang po.
At narito na po mga ka-antingero, nailagay na po natin yung formula ng Round 99 dito sa ating ginawang hose belt na gawa mula sa tinatawag nating gasoline hose. Ito po yung may kulay green. Ayan na po ang ating mga orasyon. Ilagay na po. Tapos may mga divider o stopper tayong nilagay dito mga kaantingero. Mga stopper natin ay mula sa balat ng bao ng libon o yung bao na walang mukha o walang mata. Tapos ilagyan natin ng mga iba't ibang uri ng mga kahoy bertudes. Yan po. Mga kahoy bertudes at mga maliliit na mutya. Ito po ang ating ginawang hose belt at narito ang kanyang clip. At mga kaantingero, mamaya ipapakita ko po pag malagyan na po natin ito ng langis. Pag malagyan na po na yan ng langis mga kaantingero, saka isel, tapos may ritual na lang gagawin para pwede na yung magamit mga kaantingero. Bali mga kaantingero, ang formula na yan ay yung na-vlog na din natin yung tinatawag naming Round 99. At mamaya lang mga kaantingero, ipapakita ko na po pag atin na po yung natapos lahat. At ito na nga mga kaantingero, tapos na po nating nagawa yung hose na ang laman ay Round 99 formula. Ayan po, kung inyo pong pagmasdan, may langis na po yan sa loob. Bali nakababad na po ito sa langis. At yung electrical tape mga kaantingero, sinadya natin ito sapagkat pag may kaluwagan, pwede nyo po itong higpitan. Itong sa right side, pwede nyo tanggalin itong electrical tape tapos hilain yung dulo nitong hose para mahigpitan nyo po. Bali, ito po ang kanan mga kaantingero. Yan po ang kanan at ito ang kaliwa. Ang uri ng hose nito mga kaantingero ay hindi pwede mabaliktad o yung kanan magiging kaliwa at yung kaliwa magiging kanan. Maliban na lang po kung ang ating gawa na formula ay yung pabilog na pasulat na formula mga kaantingero, kahit saan po ang kanan o kaliwa ng paglagay ng hose mga kaantingero. Bali ito, intended po talaga ito para sa kanan at ito naman para sa kaliwa. Ang ganitong uri ng hose mga kaantingero, tinatawag namin noon dito sa Mindanao na hose abantero, sapagkat ito ay kadalasan ginagamit ng mga mandirigmang ilaga noon mga kaantingero, yung hose na nilagyan ng tinatawag namin noong 12 at 24 at maging iba't ibang uri ng mga formula tulad nito. Yan ang gamit. Basta ang ganitong uri ng pandipinsa mga kaantingero, yung tinatawag namin bakos na hose, ay isa talaga sa makalumang uri ng pamamaraan sa paggawa ng anting-anting o pandipinsa dito sa Mindanao. Bantog na rin itong ganitong uri ng anting-anting mga kaantingero, lalo na sa panahon ng magulo pa dito sa Mindanao, mga abantero noon, yung tinatawag abantero, yun ang nangunguna sa mga digmaang naganap, ay yung para silang volunteer o civilian volunteer na hawak ng gobyerno noon. Sila ang nag-uuna panahong may gira.
Sila ang tinatawag na abantero. Kadalasan lang gamit noon, mga kantingero, ay hose, sapagkat ang hose, mga kantingero, ay pulupot siya sa katawan. Maliban doon sa tinatawag na bandoler at yung mga kwintas at estampita. Basta ang ganitong uri ng anting-anting, mga kantingero, ay isa sa pinakaluma di pamamaraan sa paggawa ng anting-anting na pandepensa dito sa Mindanao. Okay, mga kantingero, once again, ito po muli pala si Combati Heneral ang nagsasabing mapagpalang araw sa ating lahat and God bless everyone.